Sa kabila ng mga spekulasyon na lumalabas tungkol sa mga usap-usapan na tinanggal na umano si Daniel Padilla ng Star Magic na kanyang talent agency at napabalita rin na lilipat na sa kabilang network ang aktor, ngunit kapapasok lang na balita at kinumpirma ito ng Star Magic na mananatili nilang talent si Daniel Padilla. Sa isang post din ni MJ Felipe, kapamilya reporter ng ABS-CBN, sinabi rin niya na, "This just in. According to Star Magic, Daniel Padilla is scheduled to sign his network contract renewal next month with ABS-CBN and still remain with Star Magic. This is contrary to rumors circulating that the actor is allegedly leaving Star Magic, is looking for a new talent agency, and Star Magic is allegedly not renewing him as their talent. Star Magic says Daniel will remain with the talent management agency." Walang katotohanan ang mga napabalita sa mga social media platforms na aalis ang aktor o bibitawan ng Star Magic si Daniel Padilla. Katunayan ay pepirma na ito next month ng kanyang network contract renewal sa ABS-CBN. E aanunsyo ang kanyang mga darating na proyekto sa madaling panahon. At sa kabilang banda naman, Kathryn Bernardo ginulat ang lahat ng mga netizens sa mga bagong sexy post nito. Nasa bakasyon sila nakasama si Sofia Andres na naka two-piece sa beach. So ngayon nga ay si Sofia Andres ang may hawak ng mga sekreto ni Sarah at Kathryn. Matatandaan rin na si Sofia at Sarah Lahbati ay nag-hangout kamakailan lang. Anyway, balik tayo sa pinag-usapan natin. Ngayon nga ay makikita na naninibago si Kathryn at ini-enjoy ang panahong walang nagbabawal sa kanya at sa mga susuotin nito. Marami din namang mga tagahanga ng actress ang nagpaabot ng kanilang suporta na masaya na sila na nakikita nila si Kathryn na masaya na at nagmo-move on. But this is where our video ends. At kung nakarating ka sa parte ng video na ito, sana ay nasulit namin ang oras mo, kaibigan. Stay tuned dahil update ka namin sa mga latest and legit happenings dito sa social media at see you sa ating next upload.